Sa labas pa rin ng kanilang mga bahay, namamalagi ang mga residente sa Bislig, Surigao del Sur.
Patuloy pa rin kasi ang mga aftershock sa lugar. Marami rin sa mga gusalit establishmento ang nagkabitak. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Nagkalat pa ang mga debris ng tumumbang pader sa bahay nito sa Bislig City, Surigao del Sur matapos ang magnitude seven point four na lindol sa probinsya Sabado ng gabi. Ang mga sementong ito ang nakadagan at nakapatay sa trenta anyos na si Kevin Paul Nombrado. Kwento ng ina ng biktima, ginagawa ang palikuran sa kanilang bahay malapit sa higaan ni Kevin nang bumagsak ito dahil sa lakas ng pagyanig.
Medyo humina yung lindol. Saka ko na, saka ko na ano yung anak ko. Ah, Kevs, ah, tumayo ka na dyan, tumayo na. Tapos, hindi nga siya sumagot. Ah, sabi ko sa asawa ko nga, anuhin mo muna yung, yung flashlight, hanapin mo muna. So, at nung nakita na, at nung na, nakuha na namin ng ilaw ng flashlight, at doon na nabagsakan siya ng wall ng, ng C R.
Sa susunod na linggo nakatakdang ilibing si Kevin. Kahit apat na araw nang lumipas ang malakas na lindol, mas pinili pa rin ng ilang residente sa Bislig ang matulog sa labas ng kanilang mga bahay. May mga aftershocks pa raw kasi silang nararamdaman.
Nakakrak naman gud sa ubos.
Nagka-crack kasi sa ibaba, baka madaganan kami.
Sa
Tumakbo kami dito sa labas. Malakas kasi masyado ang lindol.
nadagan mi diri sa gawas.
Na-trauma ako. Masakit.
Kusog man gud kaayo. Masakit ang ulo, kurog-kurog ang lawas.
Masasakit yung ulo ko. Masakit ang katawan. Ngayon nga masakit pa rin ang ulo ko.
Naron gibati pa nako.
Pati klase, apektado. Ang Puerto Elementary School sa Bislig, nasira ang mga bubong ng ikalawang palapag, kaya naman hanggang ngayon, suspendido ang pasok. Maging ang Bislig District Hospital, may mga bitak din. Higit anim na pung pasyente na ang pansamantalang inilikas sa labas ng ospital.
Meron din kasing mga crack yung mga building na nasa. Tulad niyan, ma'am, oh, nag-crack siya. So mas, mas feel namin, mas safe kami dito sa labas kaysa sa loob.
Sa datos ng Bislig C D R R M O, isa ang patay sa lindol habang tatlong sugatan. Aabot din sa higit twenty-two thousand families o one hundred two thousand na individual ang apektado sa pagyanig. May ilan pang nananatili sa evacuation center. Nagbigay na ng mga food packs ang L G U sa mga apektado. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Nilinaw ng PHIVOLCS na hindi konektado ang dalawang malalakas na lindol sa Mindanao at ang pagyanig dito sa Luzon kahapon. Ayon kay PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, magkakaiba ang source o sanhi ng tatlong lindol. Ang pagyanig sa Sarangani at Surigao del Sur ay resulta ng paggalaw ng Cotabato at Philippine Trench. Habang Manila Trench naman na ang gumalaw, kaya lumindol sa Occidental Mindoro at iba pang bahagi ng Luzon. Wala ring banta ng tsunami mula sa pagyanig kahapon. Sa ngayon, minomonitor ng PHIVOLCS kung may epekto ang lindol sa Bulkang Taal.
Tinitingnan natin kung if this will will uh, uh, have an effect on the activity of the uh, Taal volcano. But uh, we'll be expecting aftershocks.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.